Ayun mga bossing ko, so nandito nga tayo ngayon sa CAG Bucaue mga bossing ko para i-flex yung mga maganda nila at sobrang murang mga items dito. So ano pang hinihintay nyo mga boss? Simulan na natin to. Nga mga bossing ko, so nandito muna tayo sa stroller. No? Kung meron kayong anak na baby, no, saktong-sakto sa inyo to. Yung stroller nila dito mga bossing ko, yung pink is 800 yan. Kung makikita nyo mga bossing ko, sobrang ganda. Naka-plastic pa. At syempre, ito naman yung tigo 1.3 nila dito. Pero pag pumunta kayo dito mga bossing ko, kahit 1K, ibibigay daw nila to. Syempre. At syempre, kung nagbabike naman yung anak nyo mga bossing ko, 700, mapapadyakan na yan ng anak nyo. So, puntahan nyo na to dito at available to dito. Pero eto mga bossing, nakikita nyo sinasakyan ko. So, wala pang presyo to. So, abang-abang na lang sa magiging presyo ng mga items na bago kasi kararating lang na ito. So, dito mga bossing, minaspatan ako dito. Ito mga boss, oh. Grabe, for only 3.5 mga bossing. Lalabas ko ha. Ah.
Sold na to mga bossing.
Puta, sayang mga boss. Alam niyo kung bakit? Kasi ang mahal nito. Oh. Pero 3.5 lang. Wala lang battery mga bossing pero sulit ka na dito. Kaso yun nga lang mga bossing ko, sold na. Ayan oh. Naka ano pa yan. Oh, naka mini driving light mga boss. Napaka solid. Ayan oh. Sayang mga boss pero sobrang ganda na ito. At syempre mga bossing ko, kung mahilig ka naman sa ano, sa naghahatid kayo ng student, no. Meron din silang e-bike dito mga boss pero wala pa tong presyo mga bossing ah. At pagdating naman dito, ayan mga boss. Kung gusto niyo naman mag-travel or picnic, so okay na okay sa inyo yung tent. Sobrang laki na ito. For only 6.5 lang halos mga bossing ko, eh naka-tent na kayo. Kasya kayo dyan kahit 30 kayo, basta paupo, <laughs> bossing kasya. Ayan mga boss. Then, dito mga bossing ko. So ayan mga bossing ko, dito naman meron silang mga laruan dito. For only 50 pesos tsaka 80 pesos. Ayan mga boss. Oh. Oh. Cardo!
Pwede kayo magkarto-karto dyan mga
Ayan. Ayan mga bossing ko. So, marami kayong pwedeng laruan na pwedeng pagpilian dito. At syempre mga bossing, kung may anak naman kayong babae mga boss, meron din sila mga Barbie dito. Ayan oh. For only 50 pesos lang yan mga bossing. Pwede mo yan pang regalo sa kapitbahay nyo, sa anak nyo sa labas. Pwedeng pwede to mga boss. Ayan oh. Ayan oh, Labubu. So ayan mga boss. So dito mga bossing ko, so available pa din yung mga motor nila dito. Motor pump, ayan mga bossing. So may presyo na ba to, boss?
Submersible 6,000.
Meron boss, 6,000.
Oh, 6,000.
So, 9,000.
Ayan oh. Pasipsip nyo lahat ng chismosa sa kapitbahay nyo. Pwedeng pwede to mga bossing. Ayan oh.
Meron tayong sir.
Water pump. Ayun, meron pa palang vacuum mga bossing.
Ay, vacuum.
Hindi, tama vacuum.
Pressure washer.
Ay, pressure washer.
Pressure washer.
Pressure washer pala to mga boss. So, may yun, magkano na yung presyo nito, bossing?
Germany yan, boss. 3,000 na lang yan.
5 na lang, dating 3.5.
2,000.
3,000.
500.
Ah, 3,000.
Hindi, 2.5.
O, 2,500 na lang daw.
2,500. So dating 5,000, so 2,500 na lang pagpunta nyo rito. Ayun mga boss, oh. Hose na lang kulang na ito.
Marami tayo.
Ayan oh. Oh, marami daw hose dito. So ito ba mga boss? Naghahanap naman kayo ng ATV mga bossing. So available din to sa CAG mga bossing ko for only 50,000, 150cc na to mga bossing. Ayun oh. So goods na goods to.
Ano lang siya, ano yan, working condition.
Yon, working condition mga bossing, wala nang ipapagawa. Tatakbo at aandar din to. Siyempre mga bossing ko, meron din silang for only 35K, no?
35,000.
Yon, 35,000 mga bossing ko, 125.
125cc, mga
Yon, 125cc mga boss. Grabe, no? Sige nga, sakyan nga natin yung 125cc.
para makita ng
Para makita. Makita nila mga bossing natin dyan.
natin.
Yun, no? Oh, panis. For only 35K mga bossing ko. So, pwede ka na maggala sa highway. Hindi na e-bike yung dala mo. Ayan, no? Sulit na sulit ka na dito for only 35,000. Then, yung 50,000 nila, okay na okay din. Sulit na sulit. Working yan mga bossing, hindi yan as is ah. Talagang pag ginasolinahan mo, igagana yan. At mga bossing ko, kung naghahanap nga kayo ng rep, pero brand new, eto mga bossing ko, galing mall to. So wala lang siyang balot, may konting dents lang, pero goods sa goods. Ayun oh, LG mga bossing ko. Ang presyo na ito is 28K lang mga boss. Pakita natin yung loob. Ayun oh. Ganda no. So ayan, sulit na sulit kayo dito. Hindi ito second hand mga bossing ko, ah. Brand new to. Ayan. For only 32K naman to mga bossing ko. Japan quality, sobrang ganda din. Ayan oh. Grabe mga boss, tignan nyo naman oh. Grabe, napaka solid na ito. At syempre mga bossing ko, brand new to lahat. Kung mapapansin nyo, marami yung rep na nandito. So brand new to lahat, walang second nandito. So may konting ano lang to, ayun mga bossing katulad nito. Mga dents lang konti. Ayan oh. Pero goods na goods to. Wala lang siyang balot pero brand new to lahat. Pakita natin yung dents. Ay, tulad nito, 22,000 na sharp. Ayan oh. Merong konting dents lang siya.
May mga bawas pa yan.
May ano, negotiable pa to mga bossing kung pupunta kayo dito. Ayan oh. Sobrang ganda mga boss. Lalo na kung may business kayo mga bossing, sok na sok tong mga ganito. So meron din silang maliit. So pakita natin yung maliit.
<clears throat> Yan, meron din sila ditong Sharp na 3.5 lang mga bossing ko.
Perfect sa kwarto.
Ayun, no. Saktong-sakto. So, parang single lang to, no? Ayun, no. So, oh, pang kwarto lang talaga. Ito naman yung 9,000 nila dito. Ayun. Yan. Then, meron din silang 12,000, 13, at saka 10,500. Yan. Panasonic na yan, mga bossing. Ito, ano, Pusyo Denso ang tatak naman nito.
Denso.
Yan. For only 12,000. Yan. At syempre mga boss, kung naghahanap naman kayo ng washing machine pero good yung quality mga boss. So eto, kilala nyo naman yung Sharp, 'di ba? So ayan, for only 6,000 lang mga boss. Yan, dryer po to mga bossing, pero meron din sila ditong washing machine. Ayan.
Laki.
Ang laki. Grabe mga boss. O ano to ha? Tong 5.5 na ano na to, kg na to. Etong washing machine nila dito. Then meron din silang automatic mga boss for only 12,000. Ayan. Ayan, bagong-bago pa yan mga boss, nakabalot pa yan. Grabe. Ayan, ito naman freezer mga boss. Ayan, kung mag ninegosyo kayo ng ice cream, yan, pwedeng pwede to. Magkano nga ulit to?
PM na lang.
Ayan. 12. Oh, for only 12,000 lang din daw to mga bossing ko. At syempre meron din tayo ditong yung dual na may kasamang dryer tsaka ano, washing machine. Ayan mga bossing. Sharp din to ha. Ang ano nito is 9.5 kg. Sharp din to for only 8,000 lang mga boss. Yan. So ano pang hinihintay nyo mga bossing ko? So pasyalan nyo na dito lang to sa CAG Bocaue. So ilalagay ko yung complete address nila dito sa video na to. So ano pang hinihintay nyo mga boss? Pasyalan nyo na.